Yung mga katropa, uh, unboxing lang natin tong binili natin sa, sa Shopee. So, short kung maganda ba yung ano binili natin. Ah, short to. <clears throat> Pinitin na natin mga katropa. Dalawa binili natin. So, ito. Yan mga katropa. So, sukatin natin mamaya. <clears throat> Yan mga katropa. Oh. Yan. Yan na mga katropa. Maganda mga katropa. Suabe. Sakto, maganda pang, pwede pang ano to mga katropa, pang boxing. Pwede rin pang ano, M M A. Yan mga katropa, pwedeng pwede. <clears throat> Kasi maluwag. So, tapos saktong-sakto lang. Comfortable, comfortable talaga mga katropa, oh. Tapos uh, medyo malalim pa yung bulsa. So yun. Okay na okay mga katropa, check. Approve. So yun, hanggang dito na lang mga katropa.